Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September fourteen, twenty twenty-three. Maraming salamat sa lahat na nagfa-follow, nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe na kayo para dumami pa tayo sa aking channel. So, tignan natin for Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit guide, messages for ating fire signs. Okay. We have here the Strength card. Yan pa natin. Dagdagan pa natin ang card ni fire signs. Wow! The Sun upright. Wow, napakaganda, no? We have here the Eight of Pentacles. So, for some of you guys, no, um, napaka-positive energy, napakaganda ng araw nyo ngayon, fire signs, kasi meron ditong satisfaction. So, um, through your hardship, through your perseverance, ano, um, lahat ng mga pinagpaguran mo ngayong araw na to, lahat ngayon yan matatamasa mo, lahat ng blessings, um, may marireceive kang kaperahan, ano, um, maganda pati sa family, love life, ayan, napaka-balance, no, ng nangyayari sa inyo ngayon. At talagang ano, no, ayan, no, through your strength and courage, ano, fire signs, kung ano man yung lahat ng pinaghirapan mo before, ayan, talagang nakukuha mo lahat ngayong araw na to. Kung ano man yung mga inaantay nyong blessings, ano, ayan, parating na ngayong araw na to. Kung ano yung mga positive na, uh, minamanifest mo sa buhay, ngayong araw na to ay napakaganda talaga ng dating sa'yo. So, eto, meron tayo ditong Four of Swords. Ayan, no, nakakapagpahinga ka. Kasi, ayan, no, may abundance tayo talagang darating ngayong araw na to, no? Naka, may peace of mind ka ngayong araw na to, fire signs. Napakaganda ng inyong card. Ito natin. Fire signs.
So, itaas nga lang natin siya guys, onte. Okay. We have here the Queen of Wands. Wow. <laughs> So, sa um, ang nararamdaman nyo ngayon is very warm, no? Ano? Fire signs, ayun, no? Puno ng pagmamahalan, pag-iintindihan, talagang lahat sa inyo, lahat ng taong nakapaligid sa inyo, kapamilya nyo, karelasyon nyo, no? Todo suporta talaga sa inyo, sa mga pangarap ninyo, sa kung ano man nangyayari ngayon. Ayan, napakaganda. Fire signs. Andyan ang ating Queen of Wands. So, tignan pa natin. Fire signs. Napakaganda naman ng card ng fire signs. You can always call on your natural confidence. So, yan yung pagiging matapang mo, no? Hinarap mo lahat ng mga pagsubok ngayon. Ayan. So, for some of you, ano, um, mayroon ditong grief and loss. So, so ayan guys, um, na-stop yung video, no? And by the way, um, for some of you is suffering from, um, may namatay, namatayan, um, isa sa family members nyo, no, na talagang mahal na mahal nyo sa buhay, relatives, ayan, you are suffering now and napakalungkot mo talaga ngayon, ano. Tignan pa natin. More messages for fire signs. So, we have here, so, maybe for some of you, hindi namatayan ng mga minamahal sa buhay or namatayan sa minama, ng minamahal sa buhay. Yung iba is napakalungkot kasi nakaranas kayo ng betrayal, panloloko. Ayan guys, so meron tayo ditong Seven of Swords, no? Tuwang-tuwa pa yung taong nanloko sa inyo or ikaw to na tuwang-tuwa pa dahil nakapanloko ng kap-, ng, ka ng kapwa mo. So, ayan. You're suffering from this person, no? Maybe, um, um, air signs yan guys, yung taong yan na nanloko sa inyo, no? You're sa mga partnership, ayan, na-scam kayo. Kaya mag-iingat kayo, fire signs.
Ayan, so, pero sinasabi dito ng The Hermit, no, huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung ano man yung nangyari sa inyo ngayon, um, magtiwala ka lang kasi makakamit mo yung hustisya. May enlightenment ditong mangyayari, no? It's either makonsensya tong taong to na nanloko sa inyo, no? At ibabalik yung perang nakuha sa inyo. Kung sa relasyon naman yan, guys, ano, um, it's either hihingi ng tawad tong taong to sa inyo, no? And kayo naman, dahil na mahal na mahal nyo tong taong to, no, kahit na niloko kayo, um, baka marirealize nyo din na may pagkakamali at pagkukulang kayo, kaya papatawarin nyo siya, no? So, wala naman masamang magpatawad, guys. Um, basta wag na nating, kung ano man yung nagawa nating mali, wag na nating ulitin pa. So, ayan. Meron tayo ditong Two of Cups. Kasi may separation din. For some of you, hindi na talaga mapapatawad tong taong to. And mas gusto mo pang ano, yung makipaghiwalay sa kanya, no? I-reject kung ano man yung pagmamahalan na meron sa inyong dalawa. Ayan. Pwede rin to sa mga business partner, guys. Maaaring hindi alisin nyo na siya sa inyong grupo, sa inyong negosyo, at mas gusto nyo na lang mag-isa, no? I-handle yung business ng mag-isa at ipagpatuloy yun ng mag-isa lang kayo. So, ayan, may selfishness kasi dito, no? Being irrational. Meron tayo ditong Page of Cups. Meron talagang panlolokong kayong naranasan nung mga nakaraang araw. At ayan, nag-decide na kayong talagang umalis, makipaghiwalay. Tignan pa natin. Fire signs. Okay. We have here, um, Eight of Cups. So, sinasabi kung ano man yung perang nakuha sa'yo, hindi man ibalik yan. Huwag kang mag-alala kasi yung perang nakuha nila is hindi naman yan pang matagalang magagamit nila, no? Hindi nila pang habang buhay yung, um, I mean, mawawala at mauubos din yan. Baka kasi pwedeng pera nga talaga to, no? Um, talagang it's either hindi na ibalik o ibalik man kasi meron dito naman tayong The Hermit kung makonsensya siya, no? Pero sa ano, ayan na. May ano kasi dito eh, no? Masyadong manhid.
Manhid, no? Walang konsensya. Selfish. Sarili lang yung iniisip. So, tignan pa natin guys sa ibang cards kung anong kailangan ngayon ng fire signs. Make a meal. So, don't stress yourself too much, no? And, um, ang make it sure na ang ipe-prepare mo sa pamilya mo is yung masusustansyang pagkain. So, you need movement. So, may mga separation nga ditong magaganap. Paglipat ng bahay, paglipat ng negosyo. It's either ililipat nyo na nga yung negosyo nyo guys or yung pamilya ninyo. Then, flow like a water. Kung ano man yung nangyayari sa inyo, sige, magpatawad kayo. Pero wag na wag na kayo magtitiwala ulit, no? Tignan pa natin dito sa isang card. More messages and energy for fire signs. Family and tribe. So, focus on your family, guys. Tignan pa natin. Beauty. So, pairalin mo yung kagandahan ng iyong kalooban, no? Guys, huwag kang gagawa ng desisyon na ikapapahamak mo o ng kapamilya mo. So, discover your life purpose. So, isipin mo na kung ano man yung mga nangyayari sa'yo, there's a um, bad karma naman sa iba. Pero, try to move on kung ano man yung napagdadaanan mo ngayon. And i-discover mo kung ano ba yung purpose sa purpose ng buhay mo o bakit nangyayari sa'yo yung mga bagay na yan. So, thank you, Fire Signs. Um, see you on my next video. Bye-bye!